Mag-harvest tayo ng ano, ng kabuteng saging dito sa Urdaneta. Ito, pwede na ito. Kukunin na natin to. Lalaki oh. Ayan. So harvestin na natin to. Yeah. Yan oh, laki oh. Mm. Dami. Lalaki yung mga ano. Ito, yung katabi niya, lalaki pa ito. Ito lang malit, ay ito malaki lang kukunin natin. Tapos to. Ayan, oh, malalaki.
Sir.
Mga button stage.
Ay, video mga gadaw. Ay.
Oh, ito pa oh, mga malalaki oh. Hmm. Tingnan nyo naman.
Ano
Ito, ayan oh, ayan oh, laki oh. Hmm. Di ba? Laki oh. Hmm. Yan yung resulta ng binhi natin. Saka pag na, na ano nyo yung tamang tamang ano, tamang pagtatanim. Tingnan nyo, oh, marami oh.
Ano?
Hmm. Ganyan, ganda oh.
Ito ko ano na eh.
Dami oh.
Apa, amo, ano ko na.
Hmm, dami pang tumutubo.
Amag na.
Yan yung makikita ninyo pag quality yung binhi natin. Kaya sa kahit na mura yung ano natin, pero pag quality, ganyan pag quality. Ayan. Ganyan yung tubo ng quality ng binhi. Ayaw naman mag ano, mag-focus.
Sino sa kabila sir meron?
Oh, marami din dyan. Ayan oh, makikita ninyo oh. Oh. Harvest natin yung mga yan. Siguro nasa kalahating kilo din itong mga ito. Yan oh, harvestin na natin. Oh. Iya pang kudjay ko, tada na order.
Nandito na
Oh, na palata.
Doon din lang. Doon sa malapit.
Ayan oh. Nakatado tayo na harvested to yan. Wala, bibidyo ka rin eh. Oh, yan na, maganda oh. Yan yung resulta ng binhi natin. Sa mga gustong ano, magpatubo. Oh. Diba? Tapos mamitas ka. Ganyan. Ganyan magmitas ang ano, mga veteran. Sabi nila mamamatay yung mga mushroom, hindi mamamatay yung mushroom ah. Pag ginamitin nyo, nag-harvest kayo, hindi mamamatay. Tapos pagkatapos ninyo mag-harvest, ay isarado na niya. Ito, lalaki pa ito bukas. Kaya hindi natin kukunin. Yan o, ang dami pa oh. Kukunin na natin.
Dito. Meron pa dito sa kabila. Ayan o, lupa. Yan, lupa. Nandito sa lupa oh. Itsura mo ano. Saan na yun? Ayan o, laki oh, nasa lupa oh. Hmm. Ganyan pag ano, papalin. Ito man ang tiyak, saksakit puso na tayo yun. Ito man ang may inggitan.
Tingnan.
May kilo na.
Hmm.
Wala pa di ba batlog tayo?
Patingnan madingag ko.
Sabali talaga ng binhi na. Quality kami na binhi. About nutrients.
Hmm. Dapat
Aja kami nawan ti binhi na adi.
kurang.
Nawan binhi na. Ano na din ako?
Sir, daw.
Ha?
Ku.
Hindi mo, sir.
Tingin pa dapat din ay. Tinga.
Hmm.
Tinga.
Ito, dumaktal pa ito. Ito. Nawala ko ito, wala.
Ito, nabigat pala ata na.
Bigat ko. Baka dati pagkuanda.
Hmm, okay na.
Oh, thank you.
Eh.
Yung tinga nga, sir. Oh, di tinga.
Ha?
Tinga.
Kasi pa mo, ito nabigat pa eh. Hindi naman nagchat.